So ayan mga idol. So bago natin to i-complete mga idol, itong first booking natin. So set up muna natin tong auto filter. So ganito na yung gawin nyo mga idol para mapasukan kayo ng booking, lalong lalo na ngayon no, pag marami yung booking. So ayan, then yung location natin South Cebu area. So uncheck natin tong South Cebu. So bali itong Minglanilla, Naga, San Fernando. So i-check natin yan. So ayan, South Cebu lang po yung hindi check natin para hindi tayo mapasukan ng tag ten D F na ano delivery fee. Then save. Ayan, click natin. Yun, naka-auto na. And then complete natin. So ayan. Pag mga ganito mga alarm mga idol, wag wag niyo na tong i ano i-accept. I-no nyo lang to mga idol. Tapos dito tayo sa South Cebu area. Tingnan natin. Yun, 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 yun. Yun, three point five. Ayun, ah, malaki siyang ano, delivery fee. Ito one point five, C O D two thousand plus. So ayan, medyo malaki. So hindi tayo doon sa labas ng ano mga idol, sa highway tayo maghintay. Try natin to. six point five. So malayo. Hanap tayo ng magandang ano, ha, dito, dito tayo. Dito tayo, pwede tayo dito. Yan. Ah, hindi tayo ng booking dito mga idol. Yan mga idol, oh, may pumasok sa auto mga idol. So ayan, accept na natin to. Bali yung location natin yung from the pick up is zero point two. So tingnan natin. So ayan, napakalapit lang mga idol. So hindi ko alam kung maklaro ba to siya sa camera mga idol. So parang dark kasi ah, mainit. So ayan, zero point two. Ayan na, check muna natin be. So gano, ganito yan. Asa, ah. So pabalik tayo. So ayan, balik tayo mga idol. So zero point two. So tara.
So ayun mga idol, no? So ganito lang yung gawin nyo mga idol para syempre mapasukan kayo sa auto. Ayan. Kasi pag naka-auto ka mga idol, so malaki, malaki po yung chance natin na mapasukan talaga tayo ng mga booking mga idol. Kung, sa, kung saan po yung mga booking na chinecheck mo ay doon po yung papasok yung mga booking na yung papuntahan ng mga booking na pumasok sa apps ng mga idol. Oy, parang kinancel ata. Nako. Wala. Cancel. Para na-cancel yata mga idol. So, ayan, zero point two sana yun. Malapit lang, dito lang sana yun, oh. Ay, nako. So tara, hanap tayo ng location, ibang location. Yung hindi mainit. Kagwang na-cancel. Ah. So ayun, nakakuha tayo ulit ng bagong booking mga idol. So bali ito po ay ni-request natin na may C O D na three hundred seventy-two. So ayan, accept natin. So ninety-two yung D F, zero point six yung distance natin. Chat natin. Good A M, ma'am, sir. Padonggo. Ayan. Tingnan natin yung location kung malapit pa. Basta zero point six lang to. Ah, four point five zero meters. Ah, four point five zero. Alagi, four point five. Saan man to? four point five. Hmm, pabalik. Dirita. Dili ta pa, eh, dire unahan ta, unahan. Buti na lang napasukan tayo ulit ng booking mga idol. Kasi yung auto, yung pumasok sa auto, na-cancel, ah, kinancel pa na ano, na, na client. So hayaan na lang natin. Total, at least ah, nakakuha naman tayo ng bagong booking ah, na mas malaki pa yung D F kaysa nakuha natin, di ba? Dito tayo papasok.
Kaya ako mga idol, every time na magbiyahe ako mga idol, talagang ah, malaki ang tiwala ko sa auto assignment filter mga idol. Kasi mostly sa mga completed ko ay sa auto po yun. Auto pumasok po yung booking. Kaya talagang naka-auto talaga ako mga idol. Tsaka sa auto assignment filter wala namang ano, wala namang mga C O D yan. Dito tayo, dito tayo. Yan. Ah, unahan gamay, unahan gamay. Ah. Yan, dito tayo. Dito siguro. Ah. Tapos arrive na natin para malaman ng customer na nandito na po tayo. So ayan, chat natin na, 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 nata, nandito na po tayo. Nan ako, nan ako. Ma'am, four hundred ako cash. Sabihin natin na four hundred yung cash natin para makapag ano siya, para magdala siya ng pang change. So three seventy-two. So yung pira natin, oh, four hundred na lang po yung pang C O D natin. Maxim na sir? Ah, dili. So three hundred seventy-two. Oh. Ay ma'am, nar kay GCash, si GCash lang be. Ang sukli. Pila seventy-two, so twenty, ah, seventy-two.
Ay wala ko'y GCash ya.
Patay. Sa kaabot na niya. Wala lang di kay kuan to sa inyo ha di ay pila twenty-eight.
Wala ko kadaog sinsiyo naunta wala lang ko kada.
Mo-chat bitaw ko nimo. Nga four hundred akong cash para makadala kag change.
Ay di na naman ko ara pag-chat
Basin na kay paliton diha, ma'am. Basin na kay paliton ba? <laughs> Ibalik lang eh. Okay ra. Huwat, huwat lang ko. Ha? Pila four hundred, so sige. seventy to twenty-eight. <laughs> Sige lang, ba't na sila kubra dire? Palitan na lang nako. Ah, uh, palit ako ingon na bay kubra. Wala. <laughs> Ay, palit palit lang nagpag-snack nimo oy.
Kani niyang kuan. Alaya, twenty-eight no.
Ah, ah, twenty-eight. Ma'am, thank you.
Thank you kuya, amping.
Nakapalit jud kag snacks, ma'am. <laughs> Ma'am, thank you. Ayan, arrive na po na. Ah, arrive. Ah, bali, ayan. So, let's go na po natin to. Alright. <laughs> Nakapalit jud si ma'am og pang snacks. Napugos jud siya para masensyuan. <laughs> Ah.